Huh. Pasalamin-salamin ka pa, pre, ah. Ayos yan, ah. Pero, tol, exciting to kasi pangarap ko talaga makapasok ng high school dati.
Talasan mo yung mga mata mo. Ang goal, dapat ma-identify natin yung seller ng pimple patch sa school. Kaya makiblend in muna tayo. Mas mabuti ng low profile tayong dalawa.
Ano mo, bakit ba ang kulit-kulit mo, Ryan? Sinabing ayoko na nga sa'yo, di ba? Ayoko na. Pagod na ako sa'yo.
Tayo pwede makialam dyan.
Parang may sinasaktan na babae, oh.
Eh, bakit nga? Ha?
Aray ko!
Sabihin mo muna! Sige! Tapos tatantanan kita.
Sakit ah, nakakasakit ka na. Bitawan mo nga ako!
O ano? Wala kang masabing rason, no?
Aray ko, ano ba?
Talagang gusto mo nasasaktan eh, no?
Tama na yan, pare. Babae yung sinasaktan mo.
Ano bang pakialam mo? Kilala mo ba to, Jem? Di pala eh. O siya, huwag ka nakikialam dito, ah. Di mo kilala binabangga mo.
Mas lalong di mo ako kilala.
Tapang ka ba? Ano? Tapang ka pa rin ba?